Ilang beses ba mabubuntis yung baboy sa loob ng 4 na taon? So gawin po natin example tong aking inahing baboy mga ka-farmer. Bali siya po ay nabili ko noong January 11, 2021. 1 month din mula siya na panganak kasi December 11, 2020 din siya pinanganak. So ibilangin na lang natin simula ko siya nabili. So January 11, 2021. At ngayon naman ay January 11, 2025. So bali 4 na taon ko na siyang inaalagaan. So sa loob ng 4 na taon, at siya ngayon ay 85 days na nga buntis. Bali sa ngayon, ito po ay ika-6 na parity na niya sa ngayon sa loob ng 4 na taon. Yung unang anak pala niya, yung bilang ng biik ay umabot ng 13 peraso. Nasundan yun ng 5, tapos 12, at 18. Tapos yung panglima, yung nasundan ngayon ay bali 8 peraso yung biik niya. So tingnan na lang natin mga ka-farmer kung ilan yung iaanak niya sa susunod na bali dito sa ika-6 na pagbubuntis. Kasi kung tingnan nyo po, parang hindi po ganoon ka laki yung tiyan ng aking inahin. At kung makikita nyo, tabain talaga tong aking inahin kasi nung nabili ko to ay 8 peraso sila, ginawa ko silang fattening, kaya ganoon na talaga yung structure ng katawan ng aking inahin. Tabain talaga siya. Kung tingnan nyo po. Sa ngayon naman pala ay bumili din ako ng dumalaga sa kapatid ko. Bali, anong biik pa to, binili to ng kapatid ko, tapos ako yung nagpapakain. Kaso binenta na niya, ayaw na daw niya mag-inahin, so ako na lang yung bumili. Siya yung gagawin kong pampalit dito sa ating inahin. At yan, inoobserbahan ko kasi isa yon sa palatandaan yung katawan, magandang katawan. Maganda naman sana yung katawan nito at saka yung dede. Hindi siya tabain. Saktong-sakto talaga sana to gawing inahin. Kaso ang problema ay yung kain niya. Hindi talaga maganda siya kumain. Hindi katulad dito sa ating Mama Pig na kung titingnan niyo po mga ka-farmer ay talagang sulit na sulit talaga yung pagkain natin sa kanya. Ayan, kung magtataka kayo, kaya mataba yung inahin ko ay baka marami akong pakain. Hindi po. Sa loob ng isang araw, budget talaga yan. Isang kilo na darak ng mais at isang kilo na feed. So, baling 2 kilo lang. Ganyan talaga yung kanyang pangangatawan talaga pong mataba. Kahit po mag 3 months, hindi pa rin po ako nagdadagdag ng pakain sa aking inahin hanggang sa manganak na siya. 2 kilo lang talaga yung pinapakain ko. Saka na ako magpapakain pag Maraming pakain pag magdadagdag kung may mga biik na. So sa ngayon po, ito lang po yung update natin. So bali ika-6 na pagbubuntis niya na po ito. Hindi naman ganong kalakihan yung tiyan ng aking inahin. Titingnan na lang po natin kung ilan po yung ianak. So sana po ay may na-share po ako sa inyong mga idea kung ilang beses ba manganak yung baboy sa loob ng 4 na taon. So ito palang pakainan niya ay gulong, nabili ko po to ng 130 pesos. Maganda po siya sa ating inahin. So ito lang po yung update. Happy farming po sa lahat!